Sa lagay ng panahon, malamig dito sa Luzon at Visayas, pero sa Mindanao, maulan dahil sa bahagi o tinatawag na trough ng low pressure area. Pag-usapan natin sa live na pagbabalita ni Mobile Journal Francis Orcio. Nasaan eksakto itong low pressure area na nakita ng PAGASA na nakakaapekto sa Mindanao, Francis?
Cheryl, kahapon nga ay namuo itong tinatawag nating low pressure area sa bahaging timog ng Mindanao, pero nasa labas yan ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat malayo sa kalupaan, itong trough o yung extension ng low pressure area ang nagpapaulan naman sa malaking bahagi ng Mindanao, partikular na nga sa Davao Region, Caraga, Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, kasama na rin ang Southern Leyte. Kaya pinapaalalahanan natin yung ating mga kapatid na nasa nabanggit na lugar na mag-ingat dahil posible yung mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa kalat-kalat na pag-ulan.
Ito bang low pressure area, sabi mo nga malayo pa naman, nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility. Pero anong nakikita ng PAGASA, magiging bagyo ba itong LPA na ito at papasok ba sa PAR?
Sa ngayon, Cheryl, mababa ang tsansa na maging bagyo itong low pressure area na binabantayan ng PAGASA. At sa ngayon nga ay hindi rin natin inaasahan na papasok ito sa Philippine Area of Responsibility. Pero yun nga, no, dahil kahit na malawak or kahit na malayo ito sa kalupaan, malawak naman yung kaulapang dala nito kaya magpapatuloy yung epekto nito o yung trough ng low pressure area.
Yung epekto ng trough ay hanggang kailan mararanasan ng ating mga kababayan sa Mindanao?
Sa ngayon, Cheryl, over the week ay inaasahan natin na magpapaulan itong trough ng low pressure area sa may Mindanao. Pero dahil nga mababa yung tsansa nito maging bagyo, asahan natin na posible rin na malusaw ito sa mga susunod na araw at doon na din natin inaasahan na titigil yung epekto ng trough.
Pero itong trough ba na ito, nakikitaan talagang excessive yung amount of rainfall na dala nito?
Cheryl, sa ngayon, kalat-kalat yung pag-ulan na dala nito. Pero kung ikukumpara pa natin ito sa mga nagdaang pag-ulan, gaya nung bunsod ng shear line, sa ngayon yung dalang pag-ulan nito ay nasa katamtaman pa lang o hindi ganun kabigat na ulan katumbas ng o kung ikukumpara sa shear line. Pero yun nga, posible pa rin yung mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil kalat-kalat at magtutuloy yung mga pag-ulan.
Puntahan naman natin itong hanging amihan na kumalat na rin ang epekto hanggang sa Visayas. Gaano kalamig ngayon sa Visayas?
Cheryl, sa ngayon dahil nga may ongoing na amihan surge at ibig sabihin malakas yung epekto ng amihan, nakararanas itong Eastern Visayas ng malamig na panahon bunsod nga nitong amihan. At magpapatuloy yan itong amihan surge hanggang sa susunod na buwan.
Normal ba ito during this time of the year, yung nagkakaroon ng surge ang amihan?
Yes, Cheryl, normal lang na nangyayari ang amihan surge dahil nga kung ipapaliwanag natin na itong amihan ay nagmumula sa may Siberian area, sa may hilagang bahagi ng ating planeta, ito yung nagdadala ng malamig na hangin dito sa ating bansa. At during this time of the year hanggang Pebrero, malamig na panahon talaga yung nararanasan natin.
At so far, ano yung mga naitalang saan naitala yung talagang pinakamalamig na temperatura?
Kahapon, Cheryl, naitala yung pinakamalamig na temperatura dito sa bansa for 2024 sa may La Trinidad, Benguet. At dito naman sa Metro Manila, naitala din yung pinakamababang temperatura kahapon ng nasa 20 degrees Celsius dahil pa rin yan sa amihan surge na nangyayari.
At sabi mo nga, mai-enjoy pa natin ito hanggang kailan? Hanggang sa susunod na buwan?
Yes, Cheryl, tama ka, hanggang sa susunod na buwan natin inaasahan yung epekto nitong amihan. Pero ayun nga, paalala lang din na ngayong week ay inaasahan natin na hihina pa yung amihan, pero sa susunod na linggo, sabi ng PAGASA ay magkakaroon ng panibagong surge at ibig sabihin yan, mas malamig na panahon ang mararamdaman natin.
Maraming salamat, Mobile Journal, Francis Orcio.